Good morning, good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? Uh, makulimlim po na umaga pero maya maya mga katribya po ay mainit na. Ngayon eh, dito po tayo sa ating pong calamansi po muli at ating uh, uh, yun pong ating pagmamonitor po sa ating pong bunga. Yun, meron po tayo mga katribya pong nalalagas at syempre meron rin naman po tayong buo na natitira. Uh, yun mga katribya, isang good news at isa rin pong bad news sa ating pong uh, farming. Ngayon mga katribya, good morning, good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? Uh, makulimlim po na umaga pero maya maya mga katribya po ay mainit na. Ngayon eh, dito po tayo sa ating pong calamansi po muli at ating uh, uh, yun pong ating pagmamonitor po sa ating pong bunga. Yun, meron po tayo mga katribya pong nalalagas at syempre meron rin naman po tayong buo na natitira. Uh, yun mga katribya, isang good news at isa rin pong bad news sa ating pong uh, farming. Ngayon mga katribya po ay talaga pong marami pong dumadaing po tayo mga ka-farmers na yung kanilang mga bunga po ay nalalaglag. Una po ang number one po na kalaban ng mga magkakalamansi, yung pong tusok o yung tinatawag po natin mga putakti na sinisira po ang uh, mga bunga ng ating pong calamansi. Kaya naman tayo po ay hindi naglulubay po ng ating uh, pag-aalaga. Sa oras po kasi mga katribya na tayo ay mapatlangan ng ating pong uh, pag-i-spray kahit na po ngayon, talaga naman pong uh, yung pong mga maninira po sa calamansi ay napakarami. Kaya hindi rin po tayo mga katribya po makakasigurado noong pong ating bunga kung hahayaan natin siya at pababayaan na ito ay hindi po nai-spray. Kaya tayo, continuous pa rin mga katribya po yung ating pong pag-i-spray kahit na weekly para po naman doon sa ating pong mga labas na mga bulaklak. Kaya kahit na kakaunti po itong bulaklak na ito, pero pagka ito ay magtutuloy, marami rin ito mga katribya po sa red bag. Pero sa tingin pa lang ay konti. Pero pagka yan ay nabuo naman, maganda-ganda. Ito, ito yung isang alamanda rin nakalusot.
Kaya kailangan po natin na yan po ay maalis. Sa susunod po natin pagkapatubig ay kasama na po natin pong uh, iminomonitor po yan. Yan, nag-spray po tayo kahapon ng ating uh, herbicide. Mga ilang araw po ay yan naman na ang uh, unti-unti naman siyang mamamatay. Para habang maliit pa po yung mga damo ay maagapan na po natin. Yan, sa kasalukuyan mga katribya, yung pong ating uh, bunga, natitira po yung pong mga buo. Yun naman po mga mayroong tusok na ay mga nalalaglag na siya. Kaya yung pong mga buo po na yan, yan pa po yung ating inaalagaan dahil may posible, posibilidad po na yan po ay matusok pa. Kasi tandaan natin sa pag-aalaga ng kalamansi, eh, dapat continuous. Lahat po ng mga bagay na nangyayari, yan po ay merong uh, matututunan. Kaya ito pong ating kalamansi mula po noong uh, merong uh, kumbaga naulan na uh, tayo po ay hindi natin na muling na-follow up, nakaporma ang ating mga insekto. Kaya yun po ang isang uh, may advice po natin. Basta't pagka tayo po mag-aalaga ng kalamansi, dapat talaga tututukan natin. Once na yan po ay hindi po tayo makapag-spray o magkaroon tayo ng bakante, mapatlangan, eh yung pong ating unang tinrabaho ay magiging useless lang din. Eh, kasi gumastos na tayo rin lang, na tapos napagod, eh sulitin na po natin. Kaya itong uh, yung batch po ng ating pag-aalaga na kung saan ay marami po mga naging bulaklak. Marami po mga kasabayan din po sa atin dito. Talagang namuti sa pagbubulaklak. Kaya lang, kakunti lang din po ang halos nakapagpatuloy ng bunga. Pero yung mga unang nagpabulaklak, maganda po ang kanilang mga bunga. Dahil wala pang, hindi po siya nag-uulan, tapos hindi pa siya gaano po yung mga malalakas po na hangin. Tayo po kasi noong nagpabulaklak na tiyempuhan natin yung hanging amihan. Kaya pagka tayo ay nag-i-spray mga katribya, ay talagang malakas po ang hangin. Tapos may pagkakataon na umuulan. Kaya after natin makapag-spray na hindi pa natutuyo po sa dahon ng ating kalamansi, umulan naman. Kaya ang nangyari ay nahugasan yung pong ating mga gamot na ginamit. Kaya meron pong pagkakataon na ganoon. Kaya yun po ang naging uh, resulta sa ating pong calamansi. Kaya nga po yung ating mga ka-farmers, yung pong mga expert na po dito sa amin, talagang sila ay eh, nagdumadaing dahil napakarami na raw po ng mga insekto po ngayon. Totoo nga naman, isipin mo ninyo, nag-i-spray ka na't lahat, tapos eh, natutusok din po ng ating mga putakte. Kaya nangyayari, kung ilan na lang po halos yung matira ng ating pong bunga, mga katribya. Kaya isang malungkot din po na balita yan ito sa ating pong mga ka-farmers na umaasa talaga doon sa bunga ng kanilang calamansi. Yan po kasi ang ating uh, pangunahing ikinabubuhay ng ating mga farmers. Doon naman po sa situation po nitong ating calamansi ay marami naman pong mga nabuo. Siyempre, meron rin po talaga mga nasira. Eh, ganoon talaga. Ayan, no. Hindi natin talaga maiiwasan. Siyempre, uh, tayo po ay nakikipagsapalaran. Kung gaano po ang matira po sa kanya, yon ang ating uh, tutuloy na alagaan. Kaya tayo, yung mga bulaklak po na ito na mga lumabas, yung mga bumuka na yan, ay naagapan na po natin ang pag-spray para hindi na po maulit po yung napatlangan tayo ng ating pag-spray, ay nakapanira ang mga insekto sa ating calamansi. Kaya yon, pagtuturo rin po yan. Kaya lahat po noong uh, ginagawa po natin sa calamansi pag-aalaga, halimbawa, yung pong calamansi natin ay marami pong nasira, kung ano man po yung gamutan nyo kung ginagamit, kung yun noong nakaraan ay umapprove, pero ang titingin ko, consider din natin yung panahon kung saan ikaw ay nag-spray. Gaya nga nun, umulan, nahugasan, tapos eh, lumipas ang ilang mga araw, sumalakay ang mga insekto. Pero kaya pagka po ganon, mas maganda pala, eh, talagang ulitin natin muli ang ating pag-spray. Yun nga lang, medyo makonsumo lang, talagang gagastos talaga. Eh, obligado naman natin talaga mga katribyang puhunanan dahil yun nga, pagka po nalihis ka ng ating pag-i-spray, yun na nagiging bunga. Marami pong mga nasisira doon sa ating calamansi.
Kaya po yung mga buo, yan ang ating ah, naagapan para hindi na po siyang matusok na muli. Pero po yung mga maliliit mga katribya na nasa loob na, yung kubikong, hindi na po natin masusolusyonan yon. Talagang malalaglag na po yan doon sa ilalim. Magiging pataba na po niya sa ating kalamansi. Nung una ko nga pong tingin mga katribya po sa farm natin, para kakong walang halos na matitire. Pero habang lumalaki naman po yung mga bunga, eh, nakikita-kita ko rin na medyo marami-rami rin pala yung pong mga matino. Pero siyempre, meron talaga rin uh, mga tusok. Kaya continuous lang, tuloy-tuloy. Hindi natin dapat na ito mga tribo po ay sukuan. Ganyan po ang pagpa-farming. Baka yung kasabayan nito, eh, maganda po ang maging presyo dahil kakaunti yung halos mga nakapagpatuloy. Numali natin, eh, kahit nakakaunti, kung maganda naman po ang presyo, susulit din naman po natin. Yun pong ating ginawang alaga. Dahil ayos naman, yun pong ating uh, gamot, doon lang po tayo nagkaroon ng problema sa panahon, saka po doon sa hangin. Kaya yon. Ito po yung uh, dapurak. Ayan, yung kuto. Ito yung isa sa number one din po na sumisira ng bunga ng ating kalamansi. Ngayon, meron po tayong gamot na ating ilalagay. Eh, naapula naman siya. Kaya patay na. Ayan. Pagka po ang gamot ay ayos, mamamatay po yan. Itong ating mga white flies saka itong dapura kung tawagin. Kasi pag buhay yan mga trivia, uunti pong tuyuin ito, itong sanga. Kaya wala pa po tayo yung lagkita kung tawagin. Yung po kasi nga lagkitan, ang nagpapalabas naman po niyan, yung pong ating mga white flies. Ang white flies, yun po yung mga maliliit na lumilipad na talagang pag yun ay dumapo sa inyong dahon, sa inyo pong halaman, mga katribya, eh talagang ang yung pong dahon ninyo, yung likod, magpo-produce po siya noong lagkitan. Napapalabas po noo uh, white flies yung katas po ng kalamansi. Yan. Ay, yung ating pong in-spray na damo, oh. Nakakuha na siya. Lanta na. Yung ating unang na-spray. Kahapon lang natin ito in-spray. Pero kuha na siya. Ayan, oh. Iba na ang dating.
Yung pagkapatubig natin at paglalagay ng ating abono, eh magpo-produce ulit ito mga katribya po ng panibago pong bulaklak dito sa ating mga usbong. Yung dati pong nilabasan din dati ng bulaklak na kung saan ay nasira, pwede po silang doon ay umusbong na mayroong sunong din na bulaklak. Ito yung ating baging na sasakal po ng ating kalamansi pagka hindi natin naagapan. Yan o. Kaya sa ganyan, natanggal natin yung ilalim. Di naman po kasi natin siya po pwedeng spray yung ating kalamansi. Kaya kailangan hanapin mo yung ilalim at doon mo siya bubunutin para hindi na po siya magtuloy. Kaya kung hindi po natin alisin yan, babalutan ang ating kalamansi. Ah. Kaya sa tag-araw mga katribya, talagang uh, mahirap magpatuloy ng bunga. Lalo na't pagka po nag-uulan, di ka po makasingit at nagkahumahangin. Eh, kaya pagka po yung ating uh, pag-aalaga, eh, pati prada, kung once a week ang ating pong pag-spray mula sa pagbubulaklak, eh halos wala pong matitira. Kaya kung halimbawa mga katribya, nag-umpisa po ka magpabulaklak, dalawang beses sa isang linggo, yun pong ating pag-spray. Hmm. Yan na, meron na pong mga matanghito kung tawagin. Yun pong labas po ng bulaklak sa kilikili. Yan ang ating susunod na batch na pag-aalaga. Kaya tuloy-tuloy lang mga katribya. Kung yung isang bunga ay nasira, o yung pangalawa naman niya, o yun naman po yung pwede nating uh, pagkakataon na maalagaan. Na masama, eh totaling hindi po namulaklak ang kalamansi natin, hindi po nagbunga, alaga ka ng alaga, doon ka malulugi. Pero hanggat dire-diretso po ang pagbubulaklak, continuous ang ating pag-aalaga.
Spray na natin ito ang ating uh, herbicide. Okay, mga katribya, meron pa tayo pong hindi pa natapos po ng ating uh, pag-spray. Eh, continuous na po natin para makabawas-bawas tayo ng ating trabaho sa ating calamansi. Happy farming po sa inyo pong lahat. God bless po mga katribya. Happy birthday po do sa family Bunag. Nagdiriwang po ng Sabbath day po ngayon kay Sister Neneng, Sis Cora, sa nanay at sa tatay ko at sa akin din. Na nineteen ninety-six ang ating pong uh, Sabbath sa Member Church of God International. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.